Suspendido si Congressman Kiko Barzaga.
What?
Dahil dito, marami ang nagalit dahil mas nauna daw siyang masuspend ay sa mga taong na-involved sa pagnanakaw ng bilyones sa kaban ng bayan.
Oh my gosh!
Ayon naman sa iba, dapat lang na masuspend si Congressman Barzaga dahil sa kanyang panggagatong umano na kalabanin ng Administrasyong Marcos. Marami din ang nagtataka kung bakit niya kinokontra si BBM gayong si BBM naman ang kanyang kinampanya noong presidential elections.
Oh my God.
Sino nga ba si Congressman Barzaga? Alamin natin sa content na ito. Si Congressman Kiko ay 27 years old ngayon. Siya ay tubong Dasmariñas, Cavite. Doon din siya unang nahasa sa politika dahil lumaki siya sa pamilyang public servants. Kaya hindi nakakapagtaka na 20 years old pa lang, tumakbo na siyang konsehal ng kanyang lungsod.
What?
Bata pa, sigurista ang maraming tao noon pero nanalo pa rin siya.
Wow!
Sa pag-aaral naman, nag-enroll siya sa De La Salle University Dasmariñas. Political Science ang kursong kinuha niya pero hindi niya natapos ang kolehiyo. Ayon sa mga ulat, masyado siyang nabisi sa politika. Maaga kasi siyang pumasok sa public service. Naging aktibo siya sa serbisyo bago pa man nakakuha ng diploma. Ito rin ang madalas na kritisismo sa kanya na mas inuna niya ang politika kaysa pag-aaral.
Oh my gosh!
Noong 2022 elections, kasama siya sa mga open supporters ng Uniteam. Sa katunayan, ipinanalo nila sina Bongbong Marcos at Sara Duterte sa Cavite. Loyal sila noon, all-out support ika nga, walang bahid ng away. Pero nitong 2025, bigla siyang naging vocal critic ni Pangulong Marcos. Marami ang nagulat bakit biglang kumontra sa taong sinusuportahan niya. Ayon kay Kiko, kailangan daw i-call out lahat ng mali ng administrasyon. Naglabas siya ng matinding pahayag tungkol sa umano'y korupsyon sa mga proyekto at sinabi niyang handa siyang mamatay o makulong para sa laban kontra katiwalian. Mabigat yon, kontrobersyal, at lalong ikinainis ng marami lalo na ng nasa majority bloc. Kasama rin sa mga ikinasama ng loob ng House Ethics Committee ang kanyang social media post. May mga biro, may mga patama, at may mga post daw na nakakasira sa imahe ng Kongreso. Kasama pa ang umano'y pagtatawag sa mga tao na lumaban sa administrasyon. Kaya siya sinuspindi ng 60 days ng walang sahod at pinapabura sa kanya ang mga post na tinutukoy ng committee. At eto na nga, sa gitna ng lahat ng ito, nahati ang publiko. May nagsasabing tama lang dahil wala daw lugar ang bastos na asal sa Kongreso. Pero meron ding naniniwalang pinapatahimik lang siya dahil mabigat ang kanyang mga akusasyon laban sa pamahalaan. Pero ano nga ba ang pwede nating matutunan mula sa buhay ni Congressman Kiko Barzaga? Tatlong bagay po. Una, maaga man ang oportunidad, hindi ibig sabihin ay madali ang daan. Bata pa siyang pumasok sa politika, pero kasama noon ang matinding pressure, public judgment at malaking responsibilidad.
Pangalawa, ang pagsuporta at pagtutol ay bahagi ng paglago bilang tao. Ang taong sinusuportahan mo ngayon ay pwede mong tawaging mali bukas dahil ang paninindigan ay hindi nakatali sa personalidad kundi sa prinsipyo. Pangatlo, ang plataporma mo ay may bigat. Ang social media ay hindi laruan para sa mga nasa pwesto. Anumang sabihin mo ay pwedeng makabuo o makasira hindi lamang sa iyo kundi sa tiwala ng mga taong pinaglilingkuran mo. Mga katrivia, tatanungin kita, pabor ka ba na masuspende si Congressman Kiko Barzaga? O tingin nyo ba ay sinusupil lang ang kanyang boses? Mahalaga ang opinion mo, kaya i-share mo na sa ibaba.